Aksyon, tulong, misyon, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. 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 At the moment with Imee.
Hey! Hello! Hello, hello, hello! Kamusta kayo? Eto na yung mga allen ng Southside. Good morning, good morning, good morning, good morning. Ay, salamat, salamat! Naku! Talaga naman! Andito kayong lahat, weekend na naman. At syempre, dahil mainit, este, sobrang init ng panahon, dapat magliliyab ang ating Sabado ng hapon, naglalagab love sa Aksyon, Tulong, Misyon. Dahil anuman ang temperatura, yan ang ihahatid namin sa inyo. Ano ba ang latest? Ano ba ang hottest topic? Ano ba ang uso at the moment? Naku, kahit ano pa yan, basta involved ang bayan, kailangan magka-moment yan. At kasama natin, ayan na naman, Ella Cruz and Julian Tronong, ating napaka-energetic lovebirds na talagang hindi napapagod maghatid ng mga useful tips, lalo na ngayon tag-init, dito sa ating Islang Pantropiko.
Bawat araw mas sumasaya, magmula nang nakita ka. Feels like summer when I'm with you. Sa islang pantropiko, sa islang pantropiko.
Woo! Talaga naman, walang kakabog kina Ella at Julian. Yan ba ang usong sayawan?
Magandang hapon, Senator!
Magandang hapon, Sen!
Tama po kayo, ano, Pantropiko ang title ng song na to. Ito po ay uh, galing sa BINI na P-pop girl group. Nako, tamang-tama sa weather po natin ngayon na mainit talaga.
Mm. Kaya rin naman po, tamang-tama rin po para sa ating trending topic ngayon dahil tungkol ito sa init, tubig at dehydration. Kaya naman, ang A T M ngayon ay tatawagin natin ay talagang makatas!
Ay, talagang makatas! Sa tabi niyo po ngayon, Senator, ay isang uh, sisidlan. Mahiwaga po yan, no? Sisidlan, mahiwaga. Na naglalaman ng mga prutas na talaga namang ayon sa aking mga research. No?
Wow.
Nag-research tayo.
Nax!
Research yun.
Meron po yan yung mga pinakamakatas na prutas na papawi ng uhaw, ng init na nararamdaman natin ngayon.
Opo, kaya naman pipili kami sa sa audience ng mga tatanungin namin, hulaan lang nila kung ano yung prutas na nasa loob po ng sisidlan na yan.
Mm-hmm.
Kung tama, eh sabay-sabay nating sasabihin ang ay
Ay,
Ay,
talagang
talagang makatas!
talagang makatas!
makatas!
Woo!
At syempre, bago po magsimula tayo sa tanungan, Sen, ang ating pong audience ngayon ay mula sa Barangay Southside, Taguig. Palakpakan niyo po ang mga sarili niyo.
Woo! Kilala ko yung mga yan. Maraming loyalista dyan.
Southside!
Mga anak ng sundalo, Ilocano at iba pa.
Talaga po, Sen. Oh. Mm-hmm.
O, say mo.
Ang unang uh, kalahok, ate, tayo po tayo. Ano pong pangalan niyo?
Lendelin Fernando po.
Ate Lendeline. Uh, anong prutas ang naiisip mo ngayon na talagang uh, masustansya at talagang mapapawi yung ano natin, pagod, init, uhaw?
Uhaw. Ayan.
Pakwan po.
Pakwan!
One.
Ayan! Ang pakwan!
Ay,
Ay, talagang
Ay, talagang
talagang makatas.
makatas!
makatas!
Yay!
Naku naman, Sen, kasama natin dito ang pangalawa po. Ate, ano sa tingin mo yung perfect for summer?
Pinya po.
Pinya ka masarap! Here we go!
O yun!
Eto na siya.
Ay, talagang makatas!
Ayan!
Hmm. Ating pangalawang kalahok. Ate, ano pong pangalan ninyo?
Bilin po.
Ate Belen. Prutas na nasa loob ng sisidlan.
Milon.
Sen, melon po bang melon?
Melon. Melon, melon!
Melon! Ay, talagang makata.
Ay, talagang makatas!
Woo!
Ayan, Sen, para sa huling prutas. Pangalan niyo po?
Rhea po.
Ate, galingan mo. Ano sa tingin mo yung huling prutas na nasa loob ng sisidlan?
Tingin ko po may buko dyan.
Buko!
Buko na buko! Ayan! Woo!
Ayan nga naman ang mga prutas na masustansya na nakakapawi ng init at uhaw.
Siksik sa mga bitamina para makahataw tayo ngayong tag-araw.
<laughs> Mga prutas na masasabi ng
Woo!
Ay,
ay
Ay,
talagang
talagang makatas.
talagang makata!
makatas!
Ayan, at sa ating pagbabalik, makakasama natin ang isang mabungang artista, hitik na hitik sa achievement, experience, and life learnings. Dito lang yan sa A T M At the Moment with Imee.
Bawat araw mas sumasaya, magmula nang nakita ka.
Ayan, paano yan?
Feels like summer when I'm with you. Sa islang pantropiko, sa islang pantropiko, sa islang pantropiko.
Cut! Wala kayong katoya-toyang umarte. Mahiya naman kayo sa ating magigiting na sundalo, no? Take two!
Hindi mo naman kailangan magdusa't mamatay para maging magiting. Ang kailangan mo ay mabuhay. Mabuhay ng patas, marangal, at may kabuluhan sa lipunan. Kapag nagawa mo yan, sisikat ang araw ng iyong kagitingan.